Pero nauuwi lamang ang lahat sa alitan. Alam mo naman na love kita, cute mo pag nagagalit ka. Di ka maiyahag kita, huwag ka nang
Hala, nasasaktan pa din, I'm okay. Oo, yung sakit, hindi siya dumidepende sa tagal ng relasyon.
Yeah.
Yeah. Naniwala ka ba? Nagtiwala.
Nag
Kaya kayo, grabe kayo. Bakit kayo ganyan?
Tumatalon yan kuya.
Bye-bye.
Ingat ka kuya.
Ta <laughs>
Tumatalon yan bigla.
Dito na tayo ma'am 'no? Pauwi na kayo ma'am?
Mm. Aga mo bumiyahe, kuya.
Po? Ah Oo, kailangan ma'am, eh.
Aga mo bumiyahe.
Maaga para marami ma-content.
Content, you mean?
<chuckles> Yes po.
Content creator ka? Oh, yeah?
<laughs> Ah, ka kaway ka ma'am, ah.
Ano, anong page mo? Hi!
<laughs>
Anong page mo? Akin na i-follow kita. Is that YouTube or Facebook?
YouTube and Facebook ma'am.
Anong pangalan sa Facebook?
MotoBal T V.
Vlogger ka? Nice. Actually checking your page out.
Nanonood ka ba ng mga ganyang vlog ma'am?
May mga nakikita ko sa For You page.
Anong mga content nila? Puro kalandian lang 'no?
Oh, usually may mga nahuhuli-huli sila.
<laughs>
Ah, mga nagkalat ang manloloko ngayon, mag-ingat. Ingat po kayo. Oo, charot. <laughs> Maraming beses na po kami naloko.
Naloko ka na ba ma'am?
Oo, oo naman. Madaming beses.
Talagang nasaktan ka ma'am?
Oo naman, oo.
<chuckles>
Hindi lang naman yung sakit feeling pero masisira yung self-esteem mo, yung confidence mo.
Oo, tama.
Ay ka na sinusubukan mong, alam mo yun, maging better, gandahan yung trabaho mo, gandahan yung posisyon mo, pero sisirain ka lang ng gano'n.
Totoo yun. <laughs> Nagdrama si ma'am.
<laughs> Charot lang. Hala, nasasaktan pa din, I'm okay. Ha?
Fresh pa ba? Hindi naman.
Hindi.
Ilang years na ba na nag-break kayo?
Parang ang huli kong pinakamatagal is like three years ago.
Three years ago. So
Tapos, yung recent na dinate ko, minsan wala siya sa tagal eh, no? Yung sakit, hindi siya dumidepende sa tagal ng relasyon.
Yeah. Hindi, may gano'n talaga ma'am kasi minahal mo na agad ng lubusan, eh.
Yeah. Naniwala ka ba? Nagtiwala.
Nagtiwala, ta's manloloko pala 'no? Ganyan kayo guys.
Hindi, wow.
Ganyan kayo. Grabe kayo. <laughs> Bakit kayo ganyan? Ako na to.
Nine.
Oo, charot lang.
So ngayon ma'am, wala pang boyfriend, meron?
Wala, wala, wala.
Weh. Oh, guys, oh, single daw si ma'am.
Wala, wala. Hello po, wala po. Charot lang.
<laughs> TikTok account.
May TikTok account ako. Janine Frenio Di Choto.
Guys, ah, ano i-follow niyo si ma'am, ah.
Puro pakit lang ako dun eh.
Puro pa-cute, 'di ka sumasayaw?
Ah. Sumasayaw minsan.
Anong mga sayaw ma'am?
Cute lang. Cute, cute.
Cute-cute lang. Buti nga hindi pa nauso yung ano, eh, restricted sa mga cute, eh.
Ah, oo.
<laughs>
Kasi, ah, wala na ako sa TikTok noon. Hindi, joke lang.
Oo, burado na agad.
<laughs>
Pero dati kang model ma'am, no?
Dati, parang mga ilang taon ako nito, fifteen, sixteen.
Mga ilang taon ka nun? fifteen, sixteen?
Nag-modeling agency ako, ganun. Nag-makeup classes, runway, runway.
Mm.
Mga uso-uso before.
Ilang taon na po pala kayo?
I'm twenty-five. Oo, hindi, joke lang.
Matanda ka pala sa akin.
Ilan taon ka na?
Hindi, nineteen lang ako.
nineteen ka lang? Oh my God, you're so young.
Opo, mukha lang matanda. Hindi, charot lang. <laughs> Ba't ma'am, wala pa ba nanliligaw sa'yo? Sakali may nag-a-apply, gano'n?
May mga nakakausap naman. It's just, takot ka eh.
Ah, takot pa.
May takot.
Hindi pa, hindi pa handa, kumbaga, hindi pa ready.
May, may trauma pa rin. Siguro yung right person will prove you na worthy ka na mag-sumugal ulit.
Mm.
Siguro. Ayoko ng live-in. Hindi naman ako pang trial and error. Kasi ang thinking pag live-in, ano eh, parang para malaman niyo yung ugali ng isa't isa.
Si Ah, ah.
So pag may ayaw ka sa ugali ko, ayaw mo na? Tatapon mo na ako, ganun. So no, kaya ayoko ng live-in. I, I, but I have nothing against it. May mga ganun akong friends. Kung saan sila happy, it's just me.
Talagang nag-cheat siya sa'yo?
Oo naman.
Nahuli mo ma'am? May ebidensya ka?
Oo naman. Oo.
Tara, papulis na natin. <laughs> Charot, charot.
<laughs> Asan ba yung presinto dito? <laughs> Charing.
<laughs> Talagang actual nahuli mo o sa mga text chat lang?
<laughs> Oh no, hindi actual.
Ah. Oo, talaga.
Chat, chat. Pero nag, um, umamin naman.
Ah, chat. Ba't niya doon nagawa? Wala ba siyang sinabi na ano?
Lasing daw.
Lasing? Iba talaga nagagawa ng alak eh, demonyo eh.
Hindi, choice yon. Lagi namang choice yon.
Mm.
Nalalasing din naman ako. Pero hindi pumasok sa isip ko na alam mo yon, sumama sa iba.
Mm. Ah.
Depende yun sa tao. Baka hindi talaga.
Ba, hindi talaga kayo para sa isa't isa.
Oo. Mahalaga natuto ka. Yun naman yun.
Tama. Alam nyo na guys, sa mga niloloko dyan. Jowa-jowa kasi kayo ng gwapo, yan. Pag nagloko kayo, galit na galit.
Pag nagloko, galit na galit kayo. Charing.
Hiwalayan nyo na, kung alam nyo na niloloko kayo.
Agree, huwag kayong magsisettle for less, no. At alam niyo yung deserve niyo.
Pogi ba si sir, ma'am?
<clears throat> Oo eh. <laughs> Hmm.
<laughs> Humingi.
May girlfriend na siya ngayon. I hope happy sila.
Mm.
I mean, I, I wish them happiness. They deserve that. Ah.
Ay, thank you ma'am sa ano, time ah, sa pagkwentuhan ah.
Oy, thank you po. Oo naman.
Malapit na pala tayo.
Yeah, diyan lang ako sa unang building.
Yayamanin si madam oh, dito nakatira.
Uy, hindi ah. Hindi to pang mayaman na condo.
Ay, hindi ba?
Sakto-sakto lang.
Sakto lang. Kailangan ba na I D, ma'am?
Hindi. Dumiretso ka lang. Thank you po. Ay, diba?
Mm.
Ngingiti-ngitian mo lang yung mga yan.
Pinap-, pinapakita ko, ma'am.
<laughs>
<laughs> Kilalang kilala ka dito, ma'am, no?
Hmm, di dapat kasi friendly ka sa mga ganyan.
Pas mo. Tama. Tingin ko naman sa'yo, ma'am, mukhang friendly.
Oo naman. Hindi, hindi ka dapat didepende sa estado ng life.
Ayun, ay, naroon tayo, ma'am. Ngiti, ngitian mo, ma'am.
One four Q po. Diyan lang. Drop lang. Thank you.
Ah, uh, sa'yo, ma'am. <laughs>
Diba? Titingin lang siya sa akin, tapos didiretso na.
Mm-mm. Gantingin ka lang, sir.
Mm-hmm.
Saan po, ma'am? Diretsuhin ka lang.
Ayan, dyan lang sa may unang building.
Ah, okay. So, ikaw lang.
Oh, ang taas ng motor mo, be. Sorry.
<laughs>
<laughs> Thank you so much ulit.
Thank you po.
Itag mo ako sa vlog mo.
Okay, sige po. Kaway ka muna, ma'am. Kaway ka muna. Please. Thank you. Thank you po. Alright. So mga tol, nababa natin si ma'am ng safe, di ba? Ano? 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 Inggit kayo na. <laughs> Yari na naman ako sa misis ko. <laughs> Peace out. Trabaho lang po. Let's go. Hanap tayo ng next booking, guys. Maraming salamat sa mga sama sumusuporta tayo, MotoBal. Alright.